Sa oras na ito, pinapadala sa iyo ang mensaheng ito hindi bilang isang simpleng salita, kundi bilang isang sagradong pahayag mula sa iyong anghel. Ang mga salitang maririnig mo ay hindi aksidente, ito ay itinakda sa tamang sandali, sa tamang araw para sa iyong espiritu na handa ng tumanggap. Isang ilaw ang darating sa iyong puso, at sa liwanag na iyon, matutuklasan mo ang daan patungo sa iyong tunay na kaligayahan. Ito ang gabay ng pag-ibig na siyang binubulong ng langit para sa iyo ngayon. Habang pinapakinggan mo ito, tandaan mong mahalagang marinig mo ang mensahe hanggang sa huli. May mga hiwagang inihayag lamang sa dulo, mga salitang maaaring magbago ng direksyon ng iyong puso at kapalaran. Kaya't inaanyayahan kitang manatili hanggang sa huli, at kung nadama mong may liwanag kang natanggap, bigyan mo rin ng pagkakataon ang iba. I-like mo ang mensaheng ito, mag-subscribe ka, at ibahagi sa iba ang biyayang dumapo sa iyo. May panahon na iniisip mong ang kaligayahan ay isang bagay na palaging nasa malayo, isang pangakong hindi dumarating. Ngunit sa katahimikan ng iyong puso, isang tinig ang bumubulong. Ang pag-ibig na taglay mo ay hindi lamang para ibigay, kundi para ding maramdaman mo muna. Dahil kapag ang puso ay puno ng wagas na pagmamahal, ito ang nagiging gabay patungo sa daang hindi ka kailanman ililigaw. Pinili ka ng langit hindi dahil sa perpekto ka, kundi dahil sa kabutihan ng iyong puso. Ang iyong mga luha, mga panalangin sa gabi at mga tanong na hindi mo kayang sambitin ay narinig na. At ngayon, ang iyong anghel ay bumaba upang iparating na ang tunay na kasiyahan ay hindi nakukuha sa mundo, kundi nagmumula sa pagyakap mo sa iyong sarili, sa iyong halaga at sa pagmamahal ng may likha. Maraming beses mo nang sinubukang hanapin ang pag-ibig sa iba. Hinintay mo ito sa mga mata ng taong hindi kayang suklian ang dami ng damdaming ibinibigay mo. Ngunit ngayong araw, sinasabi sa iyo ng iyong anghel, "Anak, hindi mo kailangang magmakaawa sa pagmamahal. Ang pag-ibig na totoo ay dumarating kapag ikaw ay buo." Ang unang hakbang patungo sa iyong pinakamasayang landas ay ang pagtanggap sa iyong sarili. Lahat ng sugat, lahat ng pagkukulang, lahat ng pagkakamali, yakapin mo ang mga ito dahil iyon ang naging daan para mapalalim ang iyong pagkaunawa sa pag-ibig na hindi kondisyonal. Hindi ka kailanman iniwan ng iyong anghel. Sa bawat buntong hininga, siya ay nariyan. Kapag ang puso mo ay marunong magmahal ng wagas, nagiging malinaw ang direksyon.
Hindi mo kailangang pilitin ang mga tao na manatili dahil ang mga taong itinakda ng langit ay hindi kailanman lalayo. Ang iyong anghel ay nagbabantay, gumagabay at humahawak sa iyong kamay kahit hindi mo siya nakikita. Ang tunay na kaligayahan ay hindi palaging masaya, ngunit ito ay palaging totoo. Marahil may mga araw na mapapawi ang ngiti sa iyong labi, ngunit sa kaloob-looban ng iyong kaluluwa, may kapanatagang dulot ng kaalaman na ikaw ay minamahal ng langit. Ang iyong anghel ay nais mong maalala ito araw-araw. Kung nararamdaman mong parang nawawala ka, yun ay dahil may mas mataas na daan na nais ipakita sa iyo. Huwag kang matakot. Minsan, kailangang mawala sa dating landas para matuklasan ang bagong daan ng pagpapala. Ang liwanag ng iyong anghel ay sumisinag sa bawat hakbang mo, kahit sa madilim. May kapangyarihan sa loob mo na matagal nang natutulog. At ngayong araw, ito'y gigisingin ng iyong anghel. Ito ang kapangyarihang magmahal kahit nasaktan, tumayo kahit nadapa, at maniwala kahit ilang ulit nang nabigo. Hindi ka mahina. Ikaw ay matatag sapagkat ang langit ay nasa loob mo, ang pag-ibig sa puso mo ang susi. Hindi ito palaging madali, ngunit ito ang pinto sa lahat ng nais mong marating. Kayang-kaya mo na ngayong magdesisyon na hindi na habulin ang hindi para sa'yo at yakapin ang sarili mong halaga. Ito ang unang regalo ng iyong anghel ngayon. Huwag mong hayaang ang sakit ng nakaraan ang magdikta ng direksyon mo. Ang iyong anghel ay humihiling na bitawan mo na ang mga alaala na nagpapabigat sa'yo. Hindi mo kailangang kalimutan ang lahat, ngunit maaari mong piliing huwag nang manatili sa sakit. Tumingin ka ngayon sa iyong puso. Marami itong pinagdaanan. Marami kang itinanim na pagmamahal sa mga taong hindi bumalik. Ngunit sinasabi sa iyo ngayon, walang nawawalang pagmamahal. Lahat ng pagmamahal mo ay ibinabalik sa iyo ng langit sa ibang anyo. Ang kabutihang loob mo, kahit hindi napapansin, ay ginagantimpalaan. Hindi palaging sa paraan na gusto mo, ngunit laging sa paraang kailangan mo. Pinapanood ka ng langit at ang bawat mabuting bagay na ginawa mo ay hindi nawala. Sa paningin ng iyong anghel, ikaw ay isang ilaw sa mundo. Kung naririnig mo ito ngayon, hindi ito aksidente. Isa itong tanda. Isa kang babae na may misyon at bahagi ng misyon mong iyon ay ang matutong magmahal at tumanggap muli ng pag-ibig. Hindi mo kailangang hanapin, ang langit na mismo ang naghahanda ng para sa'yo. Kapag natuto kang sumandal sa pag-ibig ng Diyos, mararamdaman mo ang presensya ng iyong anghel sa araw-araw. Sa maliliit na himala, sa mga hindi inaasahang sagot, sa mga payapang gabi. Naroon siya, pabulong na nagsasabing, "Nandito lang ako."
Hindi mo kailangang magmadali. Ang pag-ibig na tunay ay hindi tumatakbo palayo. Hindi ito kailangang habulin. Sa oras na tanggapin mong ikaw ay karapat-dapat sa pagmamahal, magsisimula ang pagbabago. At ang iyong anghel ang magiging gabay sa paglalakbay na ito. May darating na bagong simula. Ito ay hindi ayon sa plano mo, kundi ayon sa plano ng langit. Mas maganda, mas payapa at higit pa sa inaasahan mo. Huwag kang bibitaw sa pananampalataya. Ang mga pangarap mong dinulog sa panalangin ay hindi pinabayaan. Ikaw ay hindi nag-iisa at kailanman ay hindi ka naging mag-isa. Ang bawat iyak mo ay ipinatong ng iyong anghel sa paanan ng may likha. At ngayon, narito ang sagot. Ang pag-ibig na nasa puso mo ay siya ring magbubukas ng mga pintuan ng katuparan. Manalig ka, mahal na babae. Ang langit ay hindi kailanman nagkamali sa pagpili sa iyo. Sa bawat paghinga mo, may layunin. Sa bawat hakbang mo, may direksyon. At sa bawat pagmamahal na ibinibigay mo, may ani ng kagalakan na darating. Hindi palaging nakikita ng mundo ang liwanag mo, ngunit ang langit ay lubos na nakakaalam kung gaano ka kahalaga. Sa mata ng iyong anghel, isa kang dalisay na sisidlan ng pag-ibig na handang itanim sa mundo. Huwag mong sayangin ang lakas mo sa mga taong hindi marunong tumanggap nito. Ngayong araw, maririnig mo ang bulong ng iyong anghel tuwing titigil ka at makikinig. Walang ingay, walang takot, pawang kapayapaan, isang tiyak na paanyaya. Tiwala lang, anak, ako ang gagabay sa iyo sa daang iyon. Dahil sa pag-ibig na nasa puso mo, makikita mong unti-unti nang nagbabago ang lahat. Ang dating madilim, lumiliwanag. Ang dating magulo, nagiging payapa. Ang dating wasak, muling binubuo. Ito ang kapangyarihan ng gabay mula sa itaas. Kaya't panatilihin mong bukas ang iyong puso. Ang pag-ibig mo ang ilaw sa bawat hakbang at habang pinipili mong magmahal, patuloy kang inaangat ng iyong anghel sa landas ng biyaya. Magtiwala ka sapagkat ang pinakamagagandang araw mo ay hindi pa tapos. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, nais kong malaman mong may karugtong pa ito. Ang iyong anghel ay may mas marami pang nais ipahayag at kung naramdaman mong tumimo ito sa puso mo, maaari mong ibahagi ang mensaheng ito sa iba upang sila rin ay makadama ng liwanag na ito. Kung nararamdaman mong pagod na pagod ka na, tandaan mong hindi ka humihinto, ikaw ay nagpapahinga lamang.
Minsan, ang katahimikan ay bahagi ng plano. Sa mga oras ng katahimikan, binubuo ng langit ang susunod na yugto ng iyong kwento. Ang iyong anghel ay naghahanda ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap mo. Ang mga sugat na tinamo mo ay hindi mo tinanggap ng walang dahilan. Bawat luha ay binilang, bawat hinanakit ay narinig, at bawat pagsubok ay may kalakip na layunin. Ikaw ay hinuhubog hindi upang masira, kundi upang mas maging buo, isang sisidlang karapat-dapat sa pag-ibig na totoo at dalisay. Kapag tila walang nakakaunawa sa iyo, doon mo mararamdaman ang mas malalim na ugnayan sa iyong espiritu. Ang iyong anghel ay palaging nandyan, hindi mo siya kailangang hanapin, kailangan mo lang manahimik at makinig. Sa katahimikan, naroroon ang katotohanan. May mga pagkakataong ang pinakamalalalim na aral ay nanggagaling sa pinakamasakit na karanasan. Ngunit huwag kang matakot sa sakit. Ang iyong paglago ay nakatali sa kung paano mo pinili ang pananampalataya kaysa sa takot. Ikaw ay lumalaban hindi lamang para sa ngayon, kundi para sa hinaharap na ikaw ay tinatawag upang yakapin. Isang bagay ang paulit-ulit na binubulong ng iyong anghel, huwag kang bibitaw, dahil ang mga pangarap na itinanim mo sa panalangin ay hindi nakakalimutan. Hindi man ngayon, hindi man bukas, ngunit sa tamang oras, ang mga ito'y mamumunga ng higit pa sa iyong inaasahan. Sa bawat pangungusap ng langit, may binubuksang pintuan sa iyong isipan at puso. Kapag natuto kang tumingin hindi sa takot kundi sa pananampalataya, magbabago ang lahat. Hindi dahil nag-iba ang mundo, kundi dahil nagbago ang iyong paningin. Mas malinaw, mas buo, mas matatag. Huwag mong sukatin ang halaga mo base sa pagtanggap ng iba. Ang iyong pagkatao ay hindi nasusukat sa atensyong natatanggap mo, kundi sa ilaw na taglay mo kahit walang tumitingin. Sa mata ng iyong anghel, ikaw ay isang hiyas, bihira, mahalaga, at hindi mapapantayan. Bawat araw na pinipili mong bumangon ay isang tagumpay. Bawat sandaling pinipili mong magmahal pa rin kahit nasaktan ay isang himala. Sa bawat ganong tagpo, ang langit ay napapangiti at ang iyong anghel ay lumalapit, dinadala ang liwanag ng pagpapala. Kung naramdaman mong tila hindi umaabante ang buhay mo, ito ay dahil may iniihanda mo ng matibay na hakbang. Hindi lahat ng pagkabalam ay kabiguan, minsan ito'y proteksyon, at sa likod ng bawat pagkakaantala ay ang mas mataas na plano ng langit na inaayos para sa iyo. Kaya't huwag mong ikahiya ang iyong mga kahinaan.
Sa mga kahinaang ito, ipinapakita ng Diyos ang kanyang lakas. At sa mga panahong akala mong wala nang natitira sa iyo, doon niya pinupuno ang puso mo ng bagong pag-asa. Sa gabay ng iyong anghel, matututo kang muli. Isang paalala mula sa langit, huwag mong kalimutang pasalamatan kahit ang maliliit na bagay. Ang pasasalamat ay parang butil ng binhi. Kapag itinanim mo ito sa araw-araw, tutubo ito ng kasiyahan na hindi kayang sirain ng problema. Sa puso mong marunong tumanaw, dumarating ang biyaya. Kung narito ka pa rin, ito ay tanda na ikaw ay isang babae ng pananampalataya. At sa bawat pagtalima mo sa tinig ng iyong anghel, pinapalalim ang iyong ugat sa lupa ng katotohanan. Hindi ka lamang tagapakinig. Ikaw ay tagapagdala rin ng mensahe ng liwanag sa iba. Minsan, kailangan mong bitawan ang kung ano ang akala mong mahalaga upang matanggap ang kung ano ang tunay na mahalaga. Ang iyong anghel ay humihiling na maging bukas ang puso mo. May darating na bagong anyo ng pag-ibig, hindi tulad ng inaasahan mo, ngunit higit pa sa inaasam mo. Ang landas mo ay hindi tuwid, ngunit ito ay tiyak. Sa bawat liko, sa bawat lubak, may kasamang lakas mula sa langit. At kapag nadarama mong pagod ka na, alalahanin mong hindi mo kailangang tapusin ang paglalakbay sa isang hakbang. Isa-isa lang, kasama ng iyong anghel. Kung na-bless ka sa mensaheng ito, maaari mong pindutin ang like bilang pasasalamat sa langit at mag-subscribe upang patuloy mong matanggap ang mga bulong ng pag-asa. Maaari mo ring ibahagi ito sa isang kaibigang kailangang makadama ng liwanag ngayon. Ikaw ay nilikha, hindi upang manatiling maliit. May kadakilaang itinatago sa iyong puso, naghihintay lang na tuklasin mo. At sa bawat paghakbang mo, sinasamahan ka ng panalangin mula sa langit, mga panalanging buhat sa puso ng iyong anghel para sa iyo lamang. Huwag kang matakot sa pagbabago. Ang pagbabago ay hindi kawalan, ito ay pag-angat. Sa tuwing may isinasara, may mas malaking pinto na binubuksan. Ang iyong anghel ay nariyan sa bawat transisyon. Hawak ang kamay mo, pinalalakas ang loob mo. Sa panahong tila walang sumasagot sa iyong dasal, manahimik ka at makinig. Baka kasi hindi wala ang sagot, kundi hindi pa ngayon. At ang hindi pa ngayon ay hindi pagtanggi, ito ay paghahanda. Bawat delay ay disenyong may dalang kagalakan sa dulo. Ang iyong buhay ay bahagi ng mas malawak na plano. At bagamat hindi mo pa ito lubos na nauunawaan, ang iyong anghel ay palaging naroon, nagbabantay at gumagabay. Ang lahat ng laban mo ay may saysay. Lahat ng luha ay may dahilan.
Lahat ng pagsubok ay may bunga, at kung nararamdaman mong handa ka nang maniwala muli, hindi lamang sa langit kundi sa iyong sarili, ito na ang hudyat. Magtiwala ka sa boses sa loob mo, sa gabay ng iyong anghel, at sa pag-ibig na muling bumabangon sa puso mo. Dahil ang susunod na mensahe ay mas malalim pa. Sa dulo ng lahat ng iyong pinagdaanan, sa mga gabing puno ng luha, sa mga umagang pilit mong sinimulan kahit pagod ka na, sa mga dasal mong tila walang sagot, nais kong iparating sa iyo ang pagmamahal na walang kapantay. Ang iyong anghel ay hindi lamang gabay, kundi saksi ng bawat hakbang mong puno ng pananampalataya. Sa mata ng langit ikaw ay isang tagumpay. Ang bawat sugat mo ay naging patunay ng iyong katatagan. Ang bawat pagkatalo ay naging hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili mo. At ngayon, narito ka pa rin, mas malakas, mas matatag at mas malapit sa iyong layunin. Ikinararangal ng iyong anghel ang iyong katapangan. Hindi ka kailanman iniwan. Laging naroon, tahimik ngunit tapat, umaalalay sa bawat hakbang mo. Kung may hindi man naintindihan sa ngayon, darating ang panahon ng kaliwanagan. Ngunit ngayong sandali, ang pinakamahalaga ay ito. Ikaw ay minahal mula pa noon, minamahal ngayon, at mamahalin magpakailanman. Walang kondisyon, walang kapalit. Iyan ang pag-ibig ng langit para sa iyo. Maraming salamat, mahal kong kaluluwa, sa pagtanggap ng mensaheng ito. Hinihiling ko mula sa puso mo na kung tunay mong natanggap ang salitang ito, patotohanan mo sa pamamagitan ng pagsambit ng panalangin ito sa komentaryo. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Sa iyong pagsama sa amin, mas marami pa tayong kaluluwang maabot. Inaanyayahan kitang mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video na ito, at i-activate ang notification bell upang mas marami pa ang maabot ng liwanag ng mga mensahe ng iyong anghel. Maging daluyan ka ng pagpapala para sa iba. Ang susunod na mensahe ay darating sa tamang oras. Hanggang sa muli, manatiling bukas ang iyong puso.